Hello! Nakasud mi. <laughs> Thanks to my pinsan. <laughs> Pero in fairness, kinahanglan pa mag-book. Uy, mas malala pa to sa hotel kay kailangan one week. <laughs> Kailangan one week bago ka magpunta rito, makabook ka na. Kung maglakad kami kay di man nakapasok yung motor ng isa kay mataba kasi siya. Pero yung driver payat. <laughs> Kaya maglakad na lang kami. Day bura tagpadung aguban na day. Oh, di ba? Alig-alig lagi kag ingag ikaw magda, di man di ka. Da. Di bura na mo sitag nas aguban. Mao na day? Iba din yan.
Ay,
Fish pan.
Saan ba?
Padong na mis kabukiran, kambingay. To sila oh, ng isda. Daghan kay water lily. Init man. Di balik na kay makalangoy ta to. Water lily daghan kayo. Saan na kaya kami? Alay.
Dalawang kanan. Baka doon.
Oh, baka yun na. Andito na kami sa wakas sa Aguban. Aguban spray. Oy, taga-datag di amis Aguban. <laughs> Uy, mura na bitaw sa Aguban dito na mura gud. Di ba pa ano, mahuganian? We're here. Pero hindi ka. Abot na may. Gamay rag tubig kay way baha. Ito pala yon.
Maganda lang pala pag picture.
Oo. Hindi, maganda siya pag marami tong tubig, day. Dito na kami. Init. Ayan. Walang tubig. Ay, konti pala. May tubig, konti lang. Malalim. Malalim ata yan da. Ano pa kaya kung puno yan? Malalim.
Pag puno din talaga ito. Maganda kasi yung tubig at ang ganda ito.
Tingnan mo nga naman yun. Uy, ano, dito ka sa mababaw na. Huwag ka doon.
Ano, ano?
Muna ganyan, nag-atro ta atong naba.
Ginoo ko niyo ako nahadlok ni Jude.
Hindi, mahug ka na, didi.
Hello, we're here.
Doon bando.